Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Praise God with passion and creativity. Purihin ang Diyos ng buong sigla at pagkamalikhain. Ang Diyos ay karapat-dapat na purihin ng may kasiglahan. Hindi ito pwedeng gawin ng malamig o para lang makaraos matapos ang performance. Gamitin natin ang ating talento, musika, sayaw, pagsulat, at kahit pagsigaw ng Alleluia. Walang boring ang pagpupuri kung ito ay galing sa pusong tunay na nagmamahal sa Diyos. Maging creative sa pagsamba. Ano ang sabi niya dito sa Psalm 150 verse 3? Praise Him with the sounding of the trumpet, harp, and lyre. Ayan. Salamat sa Diyos sa kanyang mga salita. At lagi kong inaanyahan kayong laging manalangin sa ating Panginoon at humingi ng kapatawaran sa ating nagawang kasalanan. Salamat sa inyong panonood and shout out sa ating mga followers and viewers, lalong-lalo sa new followers natin. Shout out sa inyong lahat. God bless. Ingat lagi.